Ayan. Ayan yung sayote na binibenta dito. Ay, sir, magkano po yung kilo niyan, sir?
Ah, sampung piso na lang.
Sampung piso per kilo?
Ah, sampung piso lang kilo dito.
Oh, mura-mura naman, sir.
Pabili na kayo. Bagong pitas pa.
Oh,
Ma'am, sir, pakiwin mo na, sir.
bigat-bigat niyan.
Lagay ko na lang, sir.
Ayan, ilang kilo yan? Ayan.
Pangalagang tatlong kilo lang, sir.
Uy, dalawa pa lang yan. Yan. So, ayan, tatlong kilo.
Tatlo.
thirty pesos lang. Dito lang nyo mabibili yan sa ano. Saan ba to? Sa Benguet.
Opo, Bakun.
Sa
Bakun, Benguet. Bakun.
Bakun.
Ba Bakun. Sa Lubo. Lobo.
Lubo.
Sitio Lubo, Bakun, Benguet.
So, ayan. Dito lang yan sa Bakun, Benguet, Sitio Lubo. Ayan.
Kuha na kayo, sir.
So, kung gusto nyo ko bumili dito, pumunta lang kayo. Mag-hike kayo dito sa Mount Lubo. At saka may makikita kayo dito sa baba. Pagkababa nyo, ten pesos lang per kilo. So, ayun, punong-puno ngayon. thirty pesos lang yun.
Pasalubong sa kapitbahay, tigisa lang sayote.
<laughs> Pasalubong yan.
Oo. Pasalubong ka sa kuwan.
Sa mga katrabaho, pwede pasalubong nyo, sir.
Oo. Pero pag ibigyan mo yung mga pasalubong, isang sardina.
<laughs>
Parang gusto ko nang bilhin lahat sila. Bili nga.
Um,
Madami ko tayo magsayote.
yeah, bili na kayo, ma'am.
May mas malaki pa bang